Init na. Tak! Tak! Ah, sobrang init. Ah, lakas. Mainit. Sobra. Nag-iinit yung cellphone. Malakas oh. Ah, sobrang init. Ah, lakas. Mainit. Sobra. Nag-iinit yung cellphone ko. Ah, sir.
Amo 4 Command Base. Go ahead. Sir, malapit daw po kila Kagawad Garcia.
Ayan, mamaya mag-iinit yung cellphone ko.
Sige, pinilin ko kanina kay Gladys na patawagan na pa.
Ano, nasa labas! Nasa labas na!
Na kami.
Nasa labas na! Nasa labas na! Nandun sa labas! Nasa labas na! Nasa labas na! Andun na kanina nakita ko.
Oh, guys, ano? Sa kabila! Boss, sa kabila! Bumula!
10-4, copy.
Boss, bumula! Oh, lumalakas yung apoy, oh! Boss, kasi meron pa kami sa likod eh. Oh, sa kabila.
May tao pa ba ron?
Oh, hello! Yan, malakas ang apoy, boss. Yan, yan!
May tao pa ron?
Hindi, wala na. Kanina nakita ko yung mga bumulababas na.
Oo, umalis na.
Mainit, mainit. Tak, tak! Labas ka na dyan, tak! Tak! Baba, baba, baba!
Yung matanda. Yung matanda dyan, nasa na? Andyan? Ay, putang ina. Nandiyan yung may tao. Yung matanda, wala dyan? Ayun, ayun, nakita ko na. Kanino dyan?
Galing ko dyan sumabog eh. Tapos bigla lang usok yung apoy. Hindi na kinain ng tubig.
Nasaan si Nonoy?
Bigla na wala eh. Malamang, maliit pa lang yung apoy dyan. Hindi natin napapansin eh.
Sa may ano po, NPC. Ayan, sa may NPC, oh. Gilid ng ano, NLEX Service Road. Bago dumating ng disiplina. Lakas.
Nakapoy oh. Sunog yung mga bahay niya oh.
Nay, dito na kayo mainit. Baka hindi nyo kayanin yung init, mainit. Baka atakihin kayo dyan. Labas na ko kayo doon, Nay. Okay, dito tayo, Nay. Labas na tayo.
Saan si Nunoy nandun sa babae niya?
Ha?
Sa babae niya.
Ako dito, dyan labas muna kayo dito, Nay, ha?
Ano ba nagagawa mo mga nanay?
Diyan muna kayo.
Ano ginawa ni Nonoy dyan?
Sige, dyan na muna ako kayo, Nay.
Oh, ano nangyari dyan? Sa bahay mo lang galing eh.
Mamaya nyo na, mamaya na, magsita, mamaya na.
Para yung motor mo. Buti sana kung bahay mo lang. Ano nangyari sa bahay niyo?
Nay, doon na kayo, Nay. Hindi kayo makakatulong dito, Nay. Baka mapahamak pa kayo. Dito na kayo. Dito na kayo. Wala na, tapos na. Diyan na kayo, dyan na kayo. Huwag na kayo bababa, Nay, ha?
Pangina mo, gago ka. Papatayin kita. Na yata yung ating.
Nay, Nay, gilid na kayo, Nay. Sige, oh, gilid na ko kayo dyan. Nonoy.
Nagulat tayo, hindi na namin kaya pula eh.
Nay, pagilid na ko kayo, Nay, kasi baka mabangga kayo ng mga bombero. Oo, sige, gilid na lang ko kayo. Gilid na lang kayo dyan, Nay, ha? Huwag na kayo dito, Nay. Bata, bata! Huwag mo na pakitin yung mga bata. Ate, ate! Ate! Baba ka na, baba, baba. Baba ka na.
Ay, bumaba ka dyan, Jeline! Ay!
Cedric, Cedric, baka maano ka pa dyan. Alis ka na dyan, alis ka na dyan. Sige, hayaan mo na bombero dyan, Cedric. Ha? Wala naman sinabi, wala naman. Ito, si nanay, hinanap ko kanina eh. Wala naman tao dyan, wala na.
Wala na kami nakita dyan eh. Wala ka kami nadalang gamit eh. Siguro may ina, siguro yung pwede yan. Tangina nonoy na to.
Baka mabagsakan pa kayo ha.
May pera kasi na nakaano eh.
Yung bata, yung bata.
Hoy, lumabas na kayo dyan!
Kanina. Ate, ate!
Ka talaga eh!
Bata, gamit lang yan.
Tiis mo ang ulo mo!
Labas na.
Walang papasok!
Doon ka. Yan, so dito na rin.
Kaya nga.
Ang inang yan.
Oo, doon nga nag-umpisa daw eh.
Mga jampira kasi ng jampira ng mga putang ina eh.
Tak! Tak, yung aso, pakitanggal mo na.
Katin nyo na yung mga kuryente.
Pressure, pressure!
Sir! Meron nyo dyan! Kayo na! Dyan na kayo, sir! Palabas nyo yung mga tangke, o baka abutin to.
Oo nga, no.
May laman pa yan, oh.
Pre!
Palabas ito mga tangke.
Kaya mo pa makuha yung tangke? Kaya nyo pa?
Wala na laman yan.
Oh, wala na?
Ah, wala laman yan? Hindi, wala lang. Dito, wala lalabas sa gamit.
Ito na. Malabas namin.
Dito, dito tirahin, oh. Ari, ambulansya natin. Ay, ano natin?
Kuryente?
Pare, no! No!
Saan ba nagsimula?
May ano to eh. Ewan ko ano.
Kila Nunoy?
Oo.
Baka makuryente kayo, wag na kayo pumasok ha. Ma, may kuryente yung hagdan ha.
Sila naman dito mo to.
Ito, matira sana to, oh.
Maapoy na rin ba dyan?
Dito sa may gilid lang niya, oh. Pader na rin kasi yan, eh.
Uy, may speaker oh, labas niya na oh.
May ground nga eh.
Mababasa yan.
May ground.
May ground dyan?
Oo.
Magchinelas ka. O, huwag na kayo pumasok. May ground. Baka makuryente ka pa.
Wala na po. Tak, bilisan mo, Tak!
Tanga na mo kasi, alam ng ano.
Yan, dito yung NPC, Barangay Ugong, Valenzuela.
Susunugin mo bahay mo?
Dito na mga council.
Nandiyan ka kagad. Nandiyan ka kagad. Hindi pa napasok to, no?
Naagapan to eh, naagapan nun dito eh.
Ito nga lang sana matira to.
Wala na eh. Uunahin yan yung mga nasa gilid.
Ha?
Yung mga nasa gilid na may bahay pa.
Lahat ng dadating.
Wala, laki ng sunog. Ayan, laki na ng inabot. Hanggang dun oh. Haba nung nasunog. Oh.
Ilang bahay ba inabot yan?
Yung lalaki kanina.
Anong kailangan oh?
Ilang family po yung nandito? Sino may-ari?
Kasi namin dalawa sa bahay ng mga anak ko. Sunog lahat. Anak ko.
Ano ba? Ano bahay?
Sa mga anak ko kasi lahat ng anak ko dyan ako.
Doon na kayo, doon na kayo kasi, doon na kayo. Huwag nyo na kasing harapin. Doon na kayo, doon na kayo. Gilid na kayo. Sige ho. Ang laki oh, ayan oh. Abutin pa isa na yun pag nagkataon oh.
Ano na to eh.
Na si Nonoy.
Mga tao yan oh.
Ayun.
Brother Edwin! Brother Edwin!
Oh.
Doon muna sila sa 3S.
Mga anak ko, oh.
Paready nyo na lahat ng gamit sa 3S sa ilalim ng barangay, mga modular tent.
Walang ano, walang tao ha, walang tao sa loob, walang.
Andiyan si Kagawad, ano, awa, tara.
Tao, may isa tao mo,
Yung mga nasunugan ha, pwede kayo pumunta sa 3S ha.
Oo. Gagawa mo Kuya Bruno, hinahanap sila.
Kagawad 1, tawag ka na sa ano, ibang barangay, paready mo mga modular tent natin. Maraming dadalhin doon sigurado.
Monday, Charlie 4. Patuloy tayo ng modular tent dyan sa may old barangay para sa mga evacuee.
Paready nyo na, paready nyo na.
Dadalhin to ngayon kasi marami nasunugan dito sa Mentili.
Asa na?
Papadala, Mapatango Bravo Uniform. Patuloy tayo. Andito pa kami sa SPC. Salamat.
Laki ng ginawang abala niyan. Sige, sige, oh, ata, ata.